So mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay December three, twenty twenty-three at unang linggo para sa panahon ng Adbyento. Para po sa ating unang pagbasa at pagninilay, hatid ko po mula dito sa Minor Basilica ng La Purisima Concepcion dito po sa Santa Maria, Bulacan. Ang ating unang pagbasa ay hinango sa Aklat ni Propeta Isaías chapter sixty-three verses sixteen to seventeen and verses nineteen and verses, uh, sixty-four o chapter sixty-four verses two to seven.
Ikaw lamang, O Panginoon, ang aming pag-asa at amang aasahan. Tanging ikaw lamang yaong nagliligtas nitong aming buhay. Bakit ba, Panginoon, kami tinulutang maligaw ng landas? At ang puso namin iyong biniyayaan na maging matigas. Balikan mo kami, iyong kaawaan, ang mga lingkod mo na tanging iyo lamang. Buksan mo ang langit at ika'y bumaba sa mundong ibabaw at ang mga bundok kapag nakita kay magsisipangatal. Wala pang naririnig na Diyos na tulad mo. Wala pang nakita ang sino mang tao, pagkat ikaw lamang ang Diyos na tumulong sa mga lingkod mo na buong tiwalang nanalig sa iyo. Iyong tinatanggap ang nagsisikap sa mabuting gawa at ang iyong aral at mga tuntunin ang ginugunita. Nagagalit ka na ituloy pa rin kami sa pagkakasala. Ang ginawa namin talagang masama, buhat pa ng una. Ang lahat sa amin pawang nagkasala. Ang aming katulad kahit anong gawin ay duming di hamak. Ang nakakawangki ng sinapit nami, mga dahong lagas. Sa simoy ng hangi, tinatangay ito at ipinapadpad. Wala kahit isang dumulog sa iyo upang dumalangin. Wala kahit isang lumapit sa iyo na tulong ay hingin. Kaya naman, dahil sa aming salay, hindi mo kami pinansin. Gayunman, Panginoon, aming nalalamang ika'y aming Ama. Kami parang luwad at ikaw ang magpapalayok. Ikaw ang lumikha sa amin, Panginoon, at wala nang iba. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At ngayon po ay nakikita ninyo ang korona ng Adbyento mula po dito sa simbahan ng uh, Basilica ng La Purisima Concepcion. Nasindihan na po ang unang kandila ng Adbyento. At tayo po ay maglalakbay ng apat na linggo bago po natin sapitin ang pagdiriwang ng kanya pong unang pagdating, no, ang kanya pong kaarawan. At nawa, maging gabay natin ito sa atin pong pakikilahok sa mga gawain pangliturhiya ng simbahan. At lagi po, panahon ng pagdating, panahon ng paghahanda, ihanda po natin ang ating mga sarili spiritually, higit pa sa mga material na preparations ang ating pong kalooban para sa pagdiriwang ng Kapaskuhan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.